Kinabahan ka ba na, kumbaga ikaw magdadala ng movie eh, di ba? Parang ganon. Or parang kinabahan ka or parang natuwa ka na ganon yung ano ng management.
Hindi, ah, na, kina, ki- kinakabahan ako ng sobra kasi hindi ko naman na-expect na ako talaga yung and Ronnie Alonte kasi ewan ko talaga, hindi ako makapagsalita. Pero kinakabahan ako kasi una sa lahat, paano na lang pagka hindi maganda yung ano, ako, ako patay. <laughs> Sa akin nasisi lahat. Pero hindi naman, hindi naman.
Pero Sir Ronnie did great talaga sa movie. Like, deserve naman niya nandyan siya.
Thank you, thank you.
Oo.
Pero ayun nga, ginawa ko yung best ko kasi tinapos na lang ako yung Star Cinema after ng Vince Cat and James, sinundo na kagad nila ako ng Bloody Crayons.
Yeah.
So, ayun. Binigay ko talaga yung best ko. At aaminin ko at papangako ko sa mga tao kung ano yung nakita nila sa Vince Cat and James, hindi na nila makikita sa Bloody Crayons. Yun po.
Mm, ibang character ka.
Yes. And mas ginalingan. At ginalingan ko pa. Para sa mga yes.
Tino.